Rito sa Morong, meron kaming meriendahan o minandalan na laging pinupuntahan nung araw. At buo pa pala ngayon, lumipat lang ng pwesto pero ito ay narito sa Martinez Street. Sa kalagitnaan ng Martinez Street, napakaraming mabibili rito sa 101 Burger. Ating pasukin at tayo mag-interview.
Ayan, si Ate Ems. Pero wag na raw natin pakita.
<laughs>
<laughs> Wag na raw natin pakita. Dahil magtatanong na kami, Ate Ems. Hello po.
Ah, hello.
<laughs> Yun.
Tsaka palang nag-hello.
Wala pala nag-hello. Gusto lang naming malaman ng ano, saan ba nagsimula itong 101 Burger? Kailan siya nag-start? Saka bakit mo tinayo?
01 ay nagsimula dito sa Morong Rizal, sa Martinez Street.
Hindi ka pa.
And operate kami, family. Family.
So family business talaga siya.
Yes. Nag-start to ay noong January 2022. So almost 22 years na kami.
2002.
Oo,
2002.
Ah, 2002.
2002. Oo.
Nice.
Ang 101 Burger, kaya nanggaling yun sa pangalan na 100% na masarap. So, parang ang ginawa namin is mas nilampasan pa namin, naging 1 o lampas sa 101%
Ah, lagpas sa 100.
Oh.
ganun, na masarap ang aming
Ah,
Yan.
burger.
Which is totoo naman kasi ang sarap lalo nung bestseller nila.
quality. Oh. Chili dog.
Oo, yun ang pinaka bestseller namin, chili dog and double cheeseburger.
Chili dog.
Isa rin sa pinaka bestseller namin ay ang aming sagugulaman.
Oh, yun.
Oo. <laughs> Oo, binabalik-balikan yun ng aming mga customer.
Binabalik-balikan na yan.
Ayun, sa mga pupunta sa Morong, sa mga pupuntang Morong Rizal, mga 101, baka makarayo kayo.
101. Mm.
101, bisitahin ninyo.
Dumayo lang kayo dito.
Anong oras ang bukas nito, ate?
Nagbubukas po to 11 a.m. hanggang 7 p.m.
Oh, yun. Ano lang, limited lang.
Monday to Saturday.
Ah, walang Sunday.
Sunday po is close po kami. <laughs> Oo.
Family day, family day. Morong Rizal, 101 Burger.
Yun.
Rito sa Morong, meron pa kaming isang paboritong meriendahan o minandalan tuwing hapon.
<laughs>
Yun ang 101 Burger.
Ano yun, step namin yan, wala yun.
Ito ang chili dog na paborito namin order. May bacon na ngayon, ratte. Parang wala pa.
Mm.
Nung huli kong punta rito, wala pa.
Talaga chili, karne lang ng ano.
Chili con carne, hotdog, tas cheese. Pero hindi ko na pinalagyan ng cheese yung akin.
Mm.
Tapos ang paborito kong inumin rito sa 101, sagot gulaman. Ikaw anong paborito mo? Ketchup.
<laughs>
<coughs> Tsaka hot sauce. <coughs> Yan, kakain.
Sa lahat eh, the best talaga eh.
Sarap. Ang sarap talaga.
May hot sauce pala, manghang. Mm.
Saka may chili.
Mm.
Hotdog lang.
Mm.
Ang sarap pa rin. Sariling timpla yung chili con carne. Tapos, yung hotdog rin. Hindi ko alam kung anong brand ng hotdog nila, pero masarap yung hotdog. So, ulit, pag napunta kayo Morong, 101 Burger, chili dog.
Ay, ako na.
Saka, gulaman.
Mali-mali. Sprite.
Ketchup.
<laughs>
Chili dog yan. 101 Burgers, Martinez Street.
At ayun, kapag kayo naparayo sa Morong at kayo nagutom, wala kayong ibang pupuntahan kundi ang 101 Burgers sa kalagitnaan ng Martinez Street. Hanapin nyo lang yung gate na yan, tas pasukin niyo, tas pumili kayo ng inyong bibilhin, tas bumili kayo, pero bilhin nyo ang Chilidog. At pagkatapos namin dito sa Chilidog, kami muna ay may tinambayan ni Monjah. Ito ay ang lumang tulay ng Morong Rizal, pero hindi ito yung tulay na ginawan ng replika sa plaza. Iba itong tulay na ito. Sa next episode, samahan nyo kami kung anong meron rito at ano bang mga historical events ang mga naganap rito. Pero ngayon ay hanggang rito na lang muna. Kita-kits tayo sa susunod. Peace out.